Yung Kublihan Feeding Center pala, no, almost 10 years na po siya na ginagawa po natin. Nagsimula siya sa feeding program. Yung mga sponsors po natin sa programa natin, sa feeding program, usually po mga taga-ibang bansa sila, mga OFW. Masabi ko na parang tulay lang tayo doon sa mga nangangailangan. Kasi pag may perang pinapadala, automatic, punta doon sa taong tutulungan. Pag malaki yung programa, mas feeding yung ating ginagawa, may mga volunteers po tayong sumasama sa atin. Yung mga staff ng Kublihan Feeding Program. Karamihan po mga nanay yung sumasama po sa atin. So mayroon ding gulay na nilalagay po natin sa sopas para yung bata makakain ng gulay dahil sa kalusugan din po nila. So ito itinabi natin para kina Roel Acunin itong sopas. Yung case po ni Roel Acunin, may nag-text sa akin na mayroon daw doon na isang bata na malnourished. Pinuntahan namin, kasama ko yung nag-text. Pagdating namin doon sa bahay nila, nagulat ako kasi napakaliit ng bata. Tapos parang mamatayin na yung kalagayan ng bata. Sobrang payat, parang gutom na gutom din yung sitwasyon niya. Pinicturan ko siya at saka kinuha ko ng video. Ito si Roel, yung pinakabunso, 2 taon. Hindi ikaw nag-aalaga na sa kapatid mo? Pag wala si nanay mo, ikaw ang nag-aalaga?
Nakita ko po si Ate Sonia na pauwi sa bayan, dala at karkarga niya si Roel. Nakakaawa po siyang tingnan ay. Kung kami po, wala naman po kami sa kanyang maitutulong. Kaya po sa ibang tao na lang namin iniano ay na yun nga po, nakinig ako sa radyo na malawak na yung kanyang natutulungan, kaya nagbaka sakali na po mabigyan talaga siya ng tulong.
Malaking tulong sa akin yung social media. Kasi kapag in-upload ko yung pictures kaya video, marami ako mga friends na nakaka-access, nakikita yung mga ina-upload ko. Then sila naman po, isinishare nila sa iba. Tao. Musta po?
Alam niyo ba tayo na may mga kaso ng malnutrition dito sa lugar niyo?
Wala, di ko alam yun. Wala, hindi namin narinig yun.
Hindi niyo pa narinig po yun?
Wala naman kaming TV, paano namin marinig yun? Ang nakita dito ang TV dito, sasahan. Mga puno ng palapa.
Ginagawa ko ito kasi dito ako masaya sa ganitong pagtulong. Masaya ako dito na makita ko yung mga bata na nakangiti habang pinapakain mo.
Pag sinabi tayong cultural, kasi malaki ang domination ngayon ng commercialized food and nutrition. So, with a blast of advertising, mas nagwo-work sa consciousness ng lalo ng bata. Hindi kapag binugbog ka ng commercial, whatever that is, eh lahat naman yan modified food plus soft drinks and soda, talagang nagki-create siya ng malnutrition. It's cultural. Economic is, siyempre, yung intense poverty, talagang kahit na may employment yan, kung underemployed yan, talagang it doesn't convert. It's an inversely proportional to food and nutrition. Na parating nakadepende ka sa cash, the food and the adequate food and the substantive food are not accessible to the regular families.